Hello guys! Ang video ko palang ito ay ginagawa ko dahil gusto ko talaga ang video na ito ay memories ko. Guys, sa lahat ng mga upload ko, nakikita nyo naman talaga guys na may nunal ako dito, di ba? Malaki ang nunal ko. Ito talaga ang pinaka-first na makilala nyo ako dahil sa nunal ko dito. Tapos nun guys, mahilig talaga ako mag-order sa TikTok ng kung ano-ano. Mahilig talaga ako sa parcel, as in guys. Ayan nga, may dumating na namang parcel sa akin. Nang isang araw guys, nakita ko sa TikTok guys na dito sa TikTok, iwan na merong mga ano, merong mga binibenta na gaya nito. Ito talaga guys, ito talaga ang ano, kasoy cream. Ang ginagamit ko. Ang laki ng nunal ko guys. Kung i-open nyo yung mga video ko dyan guys, makikita nyo talaga malaki ang nunal ko dito. Nung tumagal kasi guys, lumaki na talaga siya ng lumaki. As in, malaki na talaga siya guys. Ang nunal ko dito. Para na akong na ano na, mm, palaki na ito ng palaki. Tapos, sinabihan ako ng pinsan ko na magpatingin sa doktor para i-laser. Dalawang ano session ang laser, malaki din ang gastos. Kaya nabudol talaga ako sa TikTok. Nag-try ako na mag-order kasi mura lang siya sa TikTok. Ito ang ginamit ko, di ba may iba din ito. Basta ito kasoy cream. Tapos sa isang araw guys, totoo talaga guys, sa isang araw hindi lang talaga tatlong beses ako naglagay. Kundi andito lang kasi ako noon sa bahay. Kasi ano, si Bibi noon walang pasok. Tapos lagay ako ng lagay guys. Di ako lumalabas, naglalagay ako. Ang nararamdaman ko lang nung naglagay ako, mahapdi, pero kaya lang ang hapdi. Dun lang talaga sa, sa may nunal lang talaga ako naglagay ito. Ito guys, gaya nito. Binubuksan siya, ganyan. Tapos, ginaganon ko lang, tapos pinapahid ko. Hindi talaga maiwasan na meron talagang mapunta sa bandang baba na hindi na sa nunal. Kaya dapat talaga careful ka sa paglagay kasi maano siya guys, para siyang matuklap din doon sa ano, sa baba. Magkakaroon siya ng sugat. Yung sa nunal, okay lang, kere lang niya para lang mahapdian ka. Pero pag sa, mapunta yung ito, itong cream sa ano, dito sa hindi nunal, mahapdi talaga siya guys. Kaya careful talaga sa paglagay. Kaya sabi ko, baka budol to. Kasi bakit ang mura? Kung magpa-laser ako, bakit ang mahal? Kaya tinry ko lang, eh kung mabudol to, sabi ko, sabi ko kung mabudol ako nito, ay okay lang kasi mura lang naman, hindi naman malaki. I-try ko lang kung totoo ba talaga, kung legit ba o hindi. Kaya nag-try ako. Tatlong araw lang talaga ako naglagay. Tapos, huminto ako dahil yung, yung parte ng hindi nasa nunal, para na siyang nagkasugat kasi nahapdian siya, natuluan kasi siya ng cream. Hindi talaga siya maiwasan. Tapos nun, pagka ngayon, three days ako naglagay. Pagkatapos kong maligo, guys, para na siyang ano, tignan nyo guys, o tignan nyo. Tignan nyo. Bubuka na siya. Tapos nilalagyan ko siya ng alcohol, tapos cotton. Pero, iwan ko, nakaiyak ako. Dahil, para akong loka. Pabudol-budol ako pa, kasi gusto kong mawala. Pero, nung patanggal na siya ngayon, patanggal na talaga siya guys. Tapos dinikit-dikit ko lang ng konti. Sabi nila dito naluloka ako dahil sabi ko, lagyan ko muna ng shoes glue. Kasi ano, kasi, kasi naisip ko, kasi paano kung magkikita kami ulit ng papa ko? Baka hindi na niya ako makilala. Dahil wala na akong nunal dito. Tapos, ito kasi ang tanda talaga itong nunal na ito. Yung mga katrabaho ko sa funeral, dito talaga nila ako makilala lahat. Dahil sa nunal na ito. Bakit? Kasama ko na kasi ito sa pagkatao eh. Tapos, para bang, ang pakiramdam ko ngayon, dalawa. Natutuwa ako dahil hindi pala budol, totoo pala, pero parang may nawala. Parang may nawala sa ano, pagkatao ko dahil matagal ko na kasi ito, buong buhay ko itong kasakasama. Hindi ko alam eh. Tapos, yung papa ko, yung nagkasakit ng papa ko, lagi niya akong, lagi niya akong <laughs> sinasabihan na, ang ganda mo sa nunal mo. Tapos ngayon, luka-luka ako, nagpabudol ako, natanggal talaga siya. Iwan ko kung makilala pa ako ng papa ko. Ito. Ito siya. Di ba ang dami pa? Ang dami ko kasi naki, nakababasa sa feedback eh, na nakaubos na lang daw sila tapos hindi na daw tanggal ang nunal nila. Eh, sa akin, tignan nyo, isa lang naman ang in-order ko ah. Ito. Ito ang in-order ko. Tapos habang naglalagay ako guys, sa totoo talaga, ang ginagawa ko talaga sa isang araw, naglalagay ako hindi lang tatlong beses, kundi abot siguro ng walo o sampung beses sa loob ng tatlong araw. Sa isang araw, umaabot siguro ng Walong beses ako naglalagay, halos oras-oras ako naglalagay. Tapos kita ko na parang natutuyo na siya doon. Naglalagay ako ulit. Ina, pinupunasan ko siya ng bulak na may, ng kuto na may alcohol. Tapos naglalagay na naman ako ulit. Pa, dapat, dapat malinis muna siya bago siya ilagay. Tapos ngayon guys, nasabi ko talaga hindi ako nabudol, pero napaiyak din talaga ako. Iwan ko. Pero habang naglalagay ako guys, dahil humahapdi kasi dito sa mga gilid-gilid eh, kasi na, na, natutuluan talaga nitong cream. Hapdi to. Pero hindi naman ganun kahapdi. Ang nunal, hindi gaanong mahapdian. Pero yung bandang hindi na siya nunal, yun ang mahapdi. Naglalagay din ako sa TikTok ko din to nabibili guys. Itong pink na yung sa panga scars. Ito. Nilalagay ko din siya paikot para in case na yung mga nag, nag, nagkasugat dito, di ba may pula diyan? May pula pa sa bandang ibabaw. Ano yan? Sa ano pa yan? Natuluan. Natuluan nitong cream. Pero nilalagyan ko nito kaya ano niya, okay, okay na siya. Kaya guys, pakita ko talaga sa inyo guys ha. Tignan nyo sa mga video ko, di ba may nunal pa ako. Legit talaga siya guys. As in, ito. Ito guys. Kasoy cream. Ako na talaga mismo nagsabi, pero paiyak ako. Baka hindi na ako makilala ng papa ko pagdating ng panahon. Wala na kasi ang papa ko. Ayan guys. Ito guys. Tignan nyo. Legit siya. Legit to talaga siya. Ayan siya guys. Ayan. Natuklap talaga siya. Pinapakita ko talaga sa inyo guys. Tignan nyo sa mga video ko talagang may nunal talaga ako. Malaki talaga ang nunal ko guys. Tignan nyo. Ito siya guys. Ito siya guys. Ayan. Ayan siya. Natuklap na talaga siya guys. Bye bye nunal. Hindi na ako makilala sa punerarya nito. Nagtaka na mga kasamahan ko sa trabaho. Wala na talaga guys. Natanggal na talaga siya. As in, ito na, ito na nunal, nunal ko. Sabi pa naman ng papa ko, pag may nunal ako, maganda daw ako. Ngayon, wala na. Legit, pero pinapaiyak mo ako. Bye-bye, nunal. Ayan guys, thank you for watching po. Bye, nunal.